So ito yung motorsiklo na galing ng Pampanga, no? Uh, bali tumirik siya, no? Uh, so ito dito ng van, no? So i-sound check natin kung anong tunog ang meron tong makinang to para ma-diagnose natin at the same time. So I start natin. So yun. So dito galing sa kabila. Yan yung tunog ng makina. Yun. Wari mo'y may ginigiling sa loob. Oh, ayan. So yan ang ating bubuting-tingin at kakalikutin today. Ito guys, bali since dito ko narinig yung tunog na hindi ko magustuhan, ano, yung parang ginagrinder, no? So dito natin unahin buksan tong motorsiklong to, ano. Check natin kung basag yung magneto bolt niya. Hmm, bigat ka agad. So ayun. No. Kaya kumikiskis na parang ginagrinder dahil naputol na yung tatlong magneto bolt. No? Putol siya. So ito yung Bendix drive natin. So yung kumikiskis, ito yung portion na to. Ayun, kinain na. Oh. Inuubos na niya unti-unti. Buti ka mo, uh, hindi tumukod yung tornilyo, no? Kasi ito, pag lumabas to, no, itong tornilyo to, lumabas na gano'n, ano, tutukod yan dito. Ayan, dito, tutukod yan. So, hindi mo siya mapapadyakan. So, iisipin mo na ang sira is connecting rod or tukod yung barbola at yung kanyang piston. So, maging aware, no, at para makaiwas din sa malaking gastusin. So, ito yung kumikiskis, no. So, ito, uh, i-double check na rin natin yung bandang taas niya, no, para ma-sure natin kung meron pang ibang nadamay na pyesa. Pero ito, so far, eh, ito lang yun. Sana, para iwas gastos. Okay? Kaya guys, bali natanggal na natin yung ating sakit sa ulong magneto bolt na putol, no? So, ayan yung naputol na magneto bolt, no? Kaya naggagrindiran ang ating tunog ng makina, no? So, kakabit natin yung kanyang Bendix drive, then paandarin natin, no? So, sana ito lang ang naging problema niya, no? Para kawawa naman si rider, para hindi siya gumastos ng malaki, no?
Wow, pera na to. <laughs> Eh, imagine mo, magneto bolt lang, oh. Tapos, sabihin natin, biyak makina o top overhaul. Eh, iniwan niya ang motor. So, rarakitin ko na lang to para kita ako malaki. <laughs> Buti na lang umalis si Boss Joe. Yari ka sa akin ngayon. Ayun, buti umalis si, umalis si Boss Joe. Rarakitin ko ngayon to. Magneto lang pala sira. <laughs> Magneto lang ang sira. Oh, palalabasin ko na top overhaul o kaya biyak makina para maganda kita ni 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 basura man. <laughs> Yari ka sa akin. <laughs> Ang ganda ng costume ko. <laughs> Ah, ganda ng headdress ko, no? Ah, so, nagpagupit na ako. Pinutol ko na yung mahaba kong buhok. Pinakikialaman mo yan. Mm-hmm, trabaho ko yan. Ano ka? Ha? No? So, pinalitan natin. So, paandar natin yung makina. Pakinggan natin kung ano ang kanyang resulta. Kung karapat dapat ba siyang biyakin o itap overhaul or not. No? So, let's start the engine. So, yun. So, okay na siya ulit. No? So, walang problema yung kanyang makina, no? Except doon sa ating magneto bolt na tatlong piraso na naputol. So, ito, goods na goods na siya ulit. Unlike kanina, yung kaninang tunog, no? So, sana, uh, ayan, so far okay na yung ating makina, no? Bali, pwede na pick up into kahit mamaya, o pwede na nga ngayon, eh. Babalik ko lang yung flarings, no? So, pag bago ka sa YouTube channel ko, don't forget to click subscribe and hit the notification bell para updated ka sa latest video ng Mojo Shop. No? And follow me in my F B account. God bless!